3 taon nang nakapiit sa Baguio City Jail Male Dorm si alias Tatay. Pero kahit papano, ramdam pa rin niyang parte siya ng komunidad. Ito'y dahil sa kanyang pakikilahok sa halalan.
Dito po namin nakita na yung karapatan pa po namin is nandun pa rin po. Lalo na yung right po namin ng pag-vote po is nandun. Kaya napakagandang pagkakataon po itong binigay po sa amin ng BJMP po.
Ganito rin ang kwento ni Bong.
Maganda naman kasi at least nakaboto kami. Saka ayos din naman sa amin para sa concern ng barangay namin.
Ayon sa BJMP, ito ang unang pagkakataon na pinayagang bumoto sa barangay at SK elections ang mga PDL.
For the Baguio City Jail Male Dorm, ang bumoto po dito sa loob ng piitan ay 22 at ang bumoto naman sa labas ng piitan ay 11. Total of 33 PDL ang bumoto for the male dorm only.
Dagdag pa niya na ang mga PDL na bumoto sa presinto ay mayroong court pass at sinamahan sila ng mga jail officers.
Of course, meron tayong directive from the national headquarters, no, na una, ipare-register natin sila. And then, yung mga qualified na i-register ay yung mga ongoing pa ang kaso or awaiting judgment or yung mga convicted pero below 1 year ang kanilang conviction at saka yung mga on appeal na ang kaso ay pertaining to disloyalty, no, to the government like sedition, rebellion at saka yung sa legal firearms.
Pero tanging mga residente lamang ng Baguio na mga PDL ang pinayagang bumoto. Mula sa 33 bumoto, tatlo dito ay bumoto sa SK election. Dagdag pa ng BJMP na ang karapatang bumoto ng mga PDL ay parte ng kanilang karapatang pantao at may boses din sila upang mamili ng uupong leader. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.